Ito po, bayan, nakakakilabot daw at uh, nakakapanlumo ang dinanas umano ng mga babaeng menor de edad na biktima ng pang-abuso di umano ni uh, Kingdom of Jesus Christ o K O J C leader Pastor Apollo uh, Quiboloy. At ayon po kay Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, bayan, paulit-ulit daw hinahalay ng pastor ang mga biktima na pinakabata ay labing dalawang taong gulang. Ginagawa umanong panakot ni Quiboloy ang tinatawag na Angels of Death. Idinagdag pa ni Attorney Fajardo, Colonel Fajardo, tagapagsalita ng P N P, pagkatapos daw halayin ni Quiboloy ang mga biktima, pinaniniwalaan na sila ay pure o virgin pa rin dahil ang nakipagtalik sa kanila ay banal na espiritu ng Diyos. At kaugnay nito, nakikipag-ugnayan na ang P N P sa D S W D para po sa pagsasagawa ng stress debriefing sa mga umano'y biktima ng pangmomolestya daw ni Pastor Quiboloy. Ayon kay uh, Colonel Fajardo, takot at trauma yung inabot ng mga bata kaya't kailangan ng mga itong sumailalim sa psychological debriefing. Ito po ay statement ha, ng uh, Philippine National Police, uh, Colonel Jean Fajardo.
Pagkatapos gamitin di umano ni Pastor Quiboloy itong mga bata, ang sinasabi sa kanila ay uh, they still they are still pure, intact pa rin yung kanilang pagkababae dahil ang uh, nakipagtalik sa kanila ay Espiritu ng Diyos. So, kayo na po bahala ang ano niyan, but nung ako ang uh, kinukwentuhan ay uh, these are all children. So, kung ako ay nangilabot, I don't know kung ano yung naramdaman nyo nung ako yun, kung marinig ko yun, sa isang bata na sasabihin na tatakutin kapag sinabi at nananatiling intact yung kanilang pagkababae dahil ang, sabi ko nga, ang nakipagtalik sa kanila ay Espiritu ng Diyos. I don't know how can you describe the ordeal na pinagdaanan nitong mga batang ito. Practically, yung trauma nito for life. For life ito eh. Just can imagine a twelve-year-old kid being sexually abused ng paulit-ulit di umano ng isang tao na who's claiming to be the anointed son of God and using the name of God to sexually abuse, exploit children as young as twelve years old. For a parent to allow this, I don't know kung, kung bakit nagagawa ng isang magulang ta i-offer yung anak nila in the name of faith.
Tinig po yan ni P N P spokesperson Police Colonel Attorney Jean Fajardo at uh, siniguro po ng pulisya, mga igsoon, na mananagot eh, mga magulang daw na pumayag para maging alay ang kanilang mga menor de edad na mga anak. Nanawagan pa ang uh, pulisya sa iba pa mga biktima na huwag matakot na lumutang at tumestigo laban kay Pastor Quiboloy. Pero lahat ng mga statement na yan from uh, Colonel Fajardo at ilan pa bayan, yan po'y hearsays, ha? Dahil uh, meron po tayong tinatawag na doktrinang presumption of innocence. Inosente ang isang akusado, si Pastor Quiboloy at uh, ang apat na kapwa niya mga akusado until proven guilty ng korte. Malinaw yan.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.